Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo, Enero dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayon ay simula ng isang bagong kabanata, habang tinatanggap natin ang enerhiya ng Aquarius season. Ang panahong ito ay nagdadala ng paanyaya upang yakapin ang tapang na maaaring nakatago sa kaloob-looban mo. Bilang isang Virgo, madalas kang komportable sa iyong nakagawiang sistema at istruktura, ngunit ngayon ay hinihikayat kang lumabas sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga hindi pa napupuntahang lugar sa iyong isipan at damdamin. Ang enerhiya ng Aquarius ay nagsisilbing inspirasyon upang subukan ang mga bagay na hindi mo inaasahan, binibigyang daan ang isang mas bukas at mapangahas na bahagi ng iyong pagkatao. Sa ika-negatibo dalawampu't dalawa araw ng lunar, ang kosmos ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagbabahagi ng karunungan sa iba. Ikaw, na may likas na kakayahan sa pagsusuri at pagiging matulungin, ay maaaring maging gabay sa mga taong nangangailangan ng iyong pananaw. Pag-isipan ang mga natutunan mo sa nakaraan at gamitin ang mga ito upang magbigay ng payo o inspirasyon. Ang iyong mga salita ay may tahimik na lakas na maaaring tumagos sa puso ng iyong mga mahal sa buhay at kaibigan. Sa pagbabahagi ng iyong karanasan, hindi lamang sila ang napapaunlad kundi ikaw rin, dahil sa mas malalim na koneksyon na nalilikha nito. Habang ang buwan ay nasa Libra, maaaring mas maging masigla ang iyong emosyon, at maaaring maramdaman mo ang mga impulsong hindi mo karaniwang nararanasan. Ang panahong ito ay perpekto upang gamitin ang iyong likas na alindog at tuklasin kung paano ito nakaapekto sa iyong pananaw at mga desisyon. Ang pagbibigay pansin sa ganitong enerhiya ay maaaring magdulot ng mga di inaasahang masiglang pakikipag-ugnayan na nagbibigay ng kasiyahan at kaguluhan sa iyong araw. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa larong ito ng enerhiya, mas lalo mong mapapakinabangan ang iyong mga relasyon. Sa pag-usad ng araw, alalahanin ang kahalagahan ng balanse sa pagitan ng iyong analitikal na kalikasan at ng mga damdaming biglaang sumusulpot.
Humanap ng mga pagkakataong makipag-ugnayan sa iba at ipakita ang iyong natatanging sarili. Hayaan ang enerhiya ng Aquarius na bigyan ka ng lakas upang yakapin ang hindi sigurado, ngunit puno ng posibilidad. Sa ganitong paraan, maaari mong matuklasan ang kagandahan ng iyong paglalakbay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pasalamatan ang sarili sa mga hakbang na ginawa mo patungo sa pagiging mas malaya at bukas sa mga bago. Tandaan na ang bawat maliit na paggalaw sa labas ng iyong comfort zone ay tagumpay na dapat ipagdiwang. Ang araw na ito ay nagpapaalala na ang iyong kakayahang mag-isip ng malalim, magbigay ng liwanag sa iba, at yakapin ang mga hindi tiyak na bagay ay patunay ng iyong lakas bilang isang Virgo. Patuloy kang magningning sa iyong landas, sapagkat ang mga bituin ay nariyan upang gabayan ka sa bawat hakbang. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.